Yeah, hello guys! For today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-repair sa iyong bahay. Kasi medyo taghirap ngayon guys, wala tayong budget sa karpentero. So itong mga dulo-dulo ng bahay namin guys, medyo madumi siya dahil siguro sa alikabok or something. So, pipinturahan natin siya nang hindi tayo gagastos ng malaki dahil tayo mismo ang magpipintura guys. Watch this! Kadalasan guys, kapag matagal na yung pintura, namumuo-muo na yung dulo, no? So ito mga 4 years na rin mula nung pininturahan namin tong bahay na ito. So lagyan muna natin ng kerosene, ano, yung ating pintura kasi luma na yan. So ang una nating gawin, tanggalin muna natin tong mga salaset para hindi mapinturahan, ano, kasi about to start na tayo. So dahil konti lang tong pintura na to, unahin muna nating lagyan ng pintura yung mga maduduming part. Para sa second coating, medyo makikita mo na kung saan ba dapat yung ipa-priority. Kasi baka maubos ang pintura tapos yung ibang part ay madumi pa.
So guys, dito naman tayo sa kusina. Medyo madumi ang kusina namin kasi dito kami nagluluto ng yema. So maraming talsik. So ganun pa rin ang ginagawa ko dahil konti lang ang aking pintura. Unahin ko munang haplusan yung mga maduming parte. Tapos sa second coating ko na siya ihaplusan lahat, guys. So guys, dito ako nagyeyema. Ito na guys, last touch na to. Then tapos na tayo. Nagkakasya ko lang yan. So guys, wala na tayong pintura. Ubos na ang pintura ko. So, at least nalinis natin yung dingding. So guys, itong bahay namin, hindi to nakaranas ng pintor. Except yata nung nasa abroad ako. Pero ngayon, since wala na tayong pambayad. Dati kasing kulay green to eh. Ngayon, ginawa ko siyang puti para malinis siya. Kaso sa tagal na din, siguro 4 years na rin ulit yung pintura na to. Medyo madumi na siya. Kaya, lagi tayo dapat may ganito. Baka naman. <laughs> Yan, lagi akong may ganitong extra, guys. Para in case na may dingding na madumi, naagapan ko. So, ito na guys. O, di ba? Ang result, para siyang pinapapinturahan mo ng bago. Di ba? O. Ito naman yun ang gitata kanina dahil sa yema. Naman sa aking kusina na hindi ko pa nasabon yung dulo-dulo.